So mga lagan, <clears throat> nagpalit kami ng motor ni Papa kasi masyadong malayo yung biyahe ko tapos daming baha. Gusto pang Harabas Y T X one two five. So kahit saan natin ito isulong, pasok to, pasok. Kaya nyo naman yan dito, bundok na to sa amin, pero yung kalsada binabaha na rin. Wala tayong magagawa, immortal tayo eh, <laughs> Empleyado tayo. <laughs> Alipin tayo ng salapi. Kailangan natin kumita para sa pamilya. Shout out sa mga tatay dyan na gumigising, gumigising ng maaga para sa kanilang pamilya, no? Uh, this is life. Nawa ay lalo tayong ingatan ng Diyos araw-araw. At gabayan. Ito may baha agad, oh. Oh, umpisang umpisa, baha agad, oh. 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 Ayan, ingatan nawa tayo ng Diyos araw-araw. Ingat kayo. God bless. Zero visibility tayo mga laga, no? Hindi. One zero. Kaya ito yung dahilan kaya nagpalit ako ng sasakyan. Ay, ng sasakyan, ng motor. Oh! <laughs> Dik na. Taas, di ba? Ganito lagi sa amin. Bahain. Okay.
Ah, ah. <laughs> Balik. Ah, grabe. Kahit ba naman dito? Ah. Ano? Ah. Ah. <laughs> Waterfall. Ah. <laughs> Ay, lakas eh. Ay, kahit saan ba eh. Dagat! Kahit saan dagat, Chong! Ang bihira. Saan dagat eh? Ay, kita yung daanan ko, puro dagat. Walang kalsada, dagat na. Ay, tayo. Alon, alon, alon. Galingan ng motor, ang lalim. Yun mga lagan, uh, maaga tayo ngayon nag-uwian. Alas dos pa lang, nag-declare na yung boss namin na uwian na. So, B G C going to San Jose del Monte, Bulacan. Check natin kung makakatawid tayo ng tuloy-tuloy. Ang lalaki ng truck nandito. Northbound, oh, southbound. Ayop ka! Ah! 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 Wala akong pinagbigyan! Ah! Ah! <laughs> Malaki ng truck. So, di natin alam kung saan banda to. Traffic, ay yung ano na to, yung build up na to. Sa, ano, elevated U-turn dito sa may Makati, C five. Simula doon hanggang dito, wala nang galawan. Di natin alam kung saan banda to eh. Kasi check natin to mamaya. C five, lipat tayo, lipat. Di natin alam kung saan yan eh. Lipat tayo dito. Lakas na naman ng ulan mga lagan. Uh, pabalik na tayo ng C five. Patang, uh, iwasan natin yung wala, uh, mahabang traffic. Doon lang pala yun sa may Ortigas flyover. Kaya yan! Kaya yan! Hilux yan! Bago yan! Naku! Takot ko naman masyado. Kayang-kaya ng Hilux ngayon eh. Kung ako yun, kakaya ko. At hangin. So, gilid-gilid lang. So, ganito talaga, gilid-gilid lang ka lang. Ah, lakas ng hangin. Ah, ito yung delikado. So, dahan-dahan lang tayo. Tignan nyo yung lakas ng hangin, nadadala ako. Oh. So, huminto na sila lahat. O, tara na. Kailangan natin umuwi ng bahay. Susugod to, sugod. Sugod to, sugod. Kailangan natin umuwi ng bahay. Hindi pwede dito tayo. Ah! I love R C B C. Talaga naman, oo, oo. Ah! Tumirik na, oh. Ah, lakas ng current. Ah, thank you, Lord. Commonwealth na tayo, mga lagan. Commonwealth.
Okay, kabila. Ito tayo, syempre. Gutter tayo. Ito tayo, syempre. May ibang daan naman eh. Ba't natin lulusong doon motor natin? <laughs> Kaya! <laughs> Ingat, ingat! Ayun, ito na naman. Di pa rin ito nawawala rito. Baha pa rin, mataas pa rin dito. Kakanan tayo ulit. Para hindi natin eh, no? Sobrang taas ng tubig. Ayan, kita nyo yan. Sobrang taas niyan. So, kakanan tayo ulit, syempre. Quirino Ave na tayo. Ay, Quirino Highway na tayo, no? So, naiwasan natin lahat ng baha kanina, pero may mga nilusong pa rin tayo para makaligtas. So, nakatawid lang. Hindi kasi pwede na magpatila tayo doon eh. Baka lalong, baka hindi tumila, no? So, ang title na natin ito ngayon, ano, ang patintero. Wow. <laughs> Makikipagpatintero tayo sa baha, ano? Sa patintero, ano ng patintero kasi basta hindi ka lang mahuli eh. Safe ka eh. Kaso nga lang, madidelay at madidelay ka. Katulad ngayon dito, kung next day tayo doon ng matagal, para magpatila ng baha, didelay tayo. Hindi naman tayo masisiraan ng motor, hindi naman tayo madidisgrasya. Safe pa rin. Pero yun nga, ah, uh, nandun tayo sa safe na matatagalan tayo. Kailangan natin umuwi. Pwede, paano kung hindi tumila? Kasi hindi natin, hindi tayo, maki, hindi tayo mangangahas makipagpatentero sa baha. So, hindi tayo makakauwi agad. Diba? So, ingat lang talaga tayo. Lahat, laging magtiwala sa Diyos kasi lahat naman ng pinagdadaanan natin, uh, si Lord nakakaalam ng lahat ng bagay eh. So, yun lang mga bugoy, mga lagan. Uh, hindi pa tayo tapos sa ating patintero. Meron pa tayong baha dito madadaanan. So, sa mga baha na to, ah, uh, kayang-kaya to ng motor. Siguro kung hindi ako nagpalit ng motor, kawawa talaga yung motor ko. Hindi ako, hindi ko to kinuha kay Papa, hindi ko to hiniram kay Papa.
Kawawa ako. Airpod ko hindi naka, hindi nakapasok. Sa Valenzuela yung trabaho niya. Hindi nakapasok dahil sa baha nga dun sa may Pure Gold, sa may uh, Cainta. Ay, Cainta. Uh, Malinta, no? So, di na siya nakapasok. Wala siyang ibang madaanan. Saka baka nagkansela na rin ng pasok sa trabaho nila kaya gano'n. Sa amin naman, blessing kasi na pumasok tayo ng maaga. Nakarating tayo ng maaga, pero uh, nakakaba din kasi siyempre mga kasama mo wala pa. And buti na lang, blessing kasi may mga initiative yung mga boss namin. Uh, nag-request agad dun sa pinaka big boss namin na kung pwede umuwi ng alas dos. So, yun yung blessing dun. Uh, thank you R C B C talaga. <laughs> So, yun lang. Ah, ito, wala na baha dito. Oh. Na ano nila to? Natanggalan na nila ng baha. So, mga susunod dito, marami baha pa talaga to rito. So, patentero sa baha. Buhay immortal. Empleyado ng Pinas. Oh, panis. Yun yung ano natin, oh. Yun yung uh, tagline natin. May tumawag sa atin ngayon. Hello? Ah. Ah, hindi ko, meron pa ata, pero ano yun, pauwi na ako. Amparo na. Grabe baha sa may field drive. Ang grabe yung inikot-ikot ko doon. Oh, Amparo na. Oh, sige na, pauwi na. Bye-bye, bye-bye. Love you, love you. Ingat, ingat. So, yun nga mga lagan. Oh, ito na, mabaha pa rin. So, may mga place pa rin na baha naman. Hindi, hindi naman, siyempre. Ito dito kahit na maliit na ulan, bahain talaga itong lugar na to kasi sobrang baba. Tapos walang madaanan yung yung tubig. So, patintero talaga sa baha. Pero kaya-kaya ng motor to. Motor pa, Y T X lang sa kalaw. <laughs> Wala, taas. Kung Aerox, di ko papangahas dito pagdaan. Eh, Y T X to eh. Ah, kayang-kaya ng Y T X yan. Oh. Oh, may bike pa oh. Oh, stranded yung bike. Oh, yan. Kayang-kaya natin yan. Baba lang. Eh, malalim pala. Abot foot peg. Malalim na. <laughs> Abot, <laughs> abot foot peg. Ah. Ayun, nakatawid.
Wow! Laki! Ayun oh. Oh. Grabe.
Ang laki ng baha. Grabe siya, malakas talaga. Malakas ng ulan. Ano? Umampa na nga oh.
Tulay din to rito eh. Oh. Oh, baha! Laki!
Lo.
Ang laki.
Grabe.